Nabuking na nga ang tunay na tawagan sa pagitan nina Kim Chiu at Paulo Avelino, ayon sa mga tagahanga ng KimPau. Ang pagtukoy ni Paulo kay Kim Chiu bilang babe sa kanilang pagganap sa ASAP Natin 'To sa California ay naging sentro ng atensyon at usap-usapan sa social media. Ang insidente ay naitalang trending ngayon dahil sa isang video clip na nagpapakita ng tawagan nilang ito. Sa video na lumabas sa internet, makikita ang isang eksena kung saan tahimik ngunit tila hindi maikakaila ang pagsasaad ni Paulo ng babe kay Kim Chiu habang sila ay nasa harap ng maraming tao at media. Ang simpleng tawag na ito ay agad na pinansin ng mga fans at netizens na nagbigay daan para sa mainit na diskusyon at interpretasyon tungkol sa kanilang relasyon. Ang tawag na babe ay nagbigay ng iba't ibang pahayag mula sa mga tagahanga at tagamasid. Maraming nagtatanong kung may espesyal na relasyon ba sa pagitan ng dalawa, o kung ito ay bahagi lamang ng kanilang pagiging magkaibigan o magkatambal sa trabaho. Ang pangyayari ay nagdulot ng maraming haka-haka na sinubukan ng mga fans na pagtuunan ng pansin sa pamamagitan ng mga social media posts, comments, at mga discussion forums. Hindi maikakaila na ang popularidad ng KimPau Love Team ay tumataas sa bawat paglabas nila sa publiko, kaya't ang mga ganitong maliit na detalye ay agad na nagiging malaking usapan. Ang tawag ni Paulo kay Kim bilang babe ay nagbigay inspirasyon sa iba pang fans na magbigay ng kani-kanilang opinyon tungkol sa totoong kalagayan ng kanilang relasyon. Ang insidente sa ASAP Natin 'To ay nagpapakita ng isang bahagi ng personal na buhay ng mga artista na madalas ay hindi natin nasasaksihan. Sa mga ganitong pagkakataon, ang mga fans ay mas naging interesado at masigasig sa pagkuha ng kahit na anong piraso ng impormasyon tungkol sa kanilang mga idolo. Hindi rin maiiwasan na ang mga ganitong sitwasyon ay nagbibigay daan para sa iba't ibang teorya at spekulasyon. Sa makatuwid, ang simpleng tawag ni Paulo kay Kim Chiu na babe ay tila may malalim na epekto sa kanilang fans, na lumilikha ng mas maraming usapan at interes. Bagaman maaaring ang tawag na ito ay hindi nangangahulugang may malalim na relasyon sa likod nito, ang epekto sa publiko ay tiyak na hindi matatawaran. Ang mga fans ng KimPau ay patuloy na nag-aabang ng iba pang detalye at pag-unlad sa kanilang relasyon, habang ang mga social media platforms ay nagsisilbing lugar ng mga diskusyon at opinyon. Ang video na naglalaman ng tawag na ito ay nagbigay ng isang pagkakataon sa mga tagahanga na suriin ang kanilang pagkakaugnay at maaaring magsilbing gabay sa mga susunod na mga pangyayari. Sa kabila ng lahat ng haka-haka at speculations, ang pangunahing layunin ay ang makakuha ng kasiyahan at kasagutan mula sa mga paboritong artista. Sa ganitong paraan, ang personal na buhay ng mga sikat na personalidad ay patuloy na nagiging sentro ng pansin at nagbibigay aliw sa kanilang mga taga-suporta. Ano ang sa inyo sa balitang ito?